Hello mga kaidol, trabaho na naman tayo ngayong umaga dahil umuulan ngayon, no. Ito, maghugas tayo mga kaidol at magluluto. Grabe mga kaidol, no? Grabe, grabe talaga, grabe. Ganyan talaga ang buhay natin mga kaidol. Weather-weather lang, kailangan natin magtiyaga at magsipag araw-araw parang may pagkikitaan tayo araw-araw mga kaidol, no? Grabe, mga kaidol. Ayan mga kaidol, grabe. Ganun talaga ang buhay natin. Ganun talaga ang buhay natin, magtrabaho araw-araw. Ayan po mga kaidol. Grabe. Siyempre mga kaidol, tapos ng hugas natin ngayong ano, luluto tayo mga kaidol. Ayan. Lagang baka. Lagang baka mga kaidol, sabaw tayo ngayon kasi maulan-ulan ang panahon mga kaidol. Buti nga ngayon umulan ng panahon ngayon mga kaidol, no? Ngayon lang talaga nakaulan mga kaidol. Itong lagang baka to mga kaidol, no? Tingnan po, tingnan po natin yung nilagang baka mga kaidol. Tingnan po natin. Medyo medyo matigas-tigas pa mga kaidol, no? Tingnan po natin. Tigas pa. Tigas pa mga kaidol, hindi pa lumambot. Takpan natin muli. Yan, grabe talaga mga kaidol, sipag. Sipag lang at tiyaga. Siyempre mga kaidol, mag-igib rin tayo, mag-igib tayo pagkatapos ng ano mga kaidol, no? Dami tayong gagawin ngayong araw mga kaidol, no? Ah, mag-igib tayo ng tubig doon sa gripo. Ayan, tara, let's go mga kaidol. Ayan mga kaidol, andito na naman tayo.
Tulungan. Ha?
Uh, igib tayo, igib tayo mga kaidol. Ayan. Grabe, kailangan tayo mag-sipag araw-araw. Kaya po lagi natin gagawin kahit ay, ganito lang ang trabaho natin mga kaidol, pero marangal yan mga kaidol, marangal.
Walang masilungan.
Ayun po ating ano, mga shout out po ating tagabantay ng C R. Ayan.
Walang masilungan kasi dahil umuulan.
Oh, ayan. Ulan. Ulan mga kaidol, walang masilungan.
Ulan mga idol.
Kaya mas mabuti na yung umulan mga kaidol, no, para para oh, Malamig, parang ano ba?
Oo. Kaya umulan para Mainit, malamig, no? Malamig, sobra.
Ngayon, ngayon, ang mga tao kahapon, sobrang init, nagrereklamo. Pero ngayon, ewan ko lang ngayon. Tingnan natin kung magrereklamo pa ba sila.
Malamig na panahon. Malamig, malamig ang panahon.
Oh. Malamig na kamo ang panahon. Ayan, shout out sa ating kaibigan, no?
Tag-ulan na ngayon.
Uh, nagbabantay sila. Yan, nag-iigib po tayo dito mga kaidol kasi gagamitin natin ito sa pagluto, no?
Mga idol.
Yan mga kaidol, kahit maulan mga kaidol, magtatrabaho tayo. Eh, siyempre, kung hindi tayo magtatrabaho, wala tayong ma-income araw-araw, wala tayong pang-load, no? Para sa ating mga video.
Oo.
Yan ang mga simple mga kaidol, kaya shout out sa lahat ng mga masipag. Salamat po hindi umulan na talaga. <laughs> Ay mga kaidol, bumati ko itong dalawang ano.
Umulan na.
Kailangan mag- mag-igib ba, mag-igib. Ah, sikat-sikat dito mga kaidol, grabe.
Dadamay mo kasi, kalahati, kalahati lang.
Ganun talaga ang buhay, kahit na uulanan tayo, talagang tuloy pa rin ang ating hamon ng buhay. Hindi dapat tayo sumuko sa ano, ah, hirap ng hamon ng buhay, no, mga kaidol. Ganun lang kasimple. Sipag lang, tiyaga araw-araw. Yan, mga kaidol. Araw-araw, ganun. Araw, ganun talaga ang buhay. Mag-iigib, magluluto, maghuhugas, maglilinis, mga kaidol, no? Grabe pagka-idol. Ganun talaga ang buhay natin. Ah, ganun talaga, wala tayong magagawa dahil ganito talaga tayo ang buhay, no, mga kaidol, no? Sabaw tayo, kaya ako'y nag-igib dahil uh, pangsabaw natin mga kaidol, no? Sabaw. Kailangan ng sabaw sa katawan kaya malamig ang panahon. Yan mga kaidol, yan talaga. Yan ang gawain natin araw-araw mga kaidol, okay? Maraming salamat sa inyong lahat. Ah, magandang magandang umaga. Ay, ingat po kayong lahat dyan mga kaidol. Ah, ayan. Shout out po sa lahat ng mga taga-follow.